Hello, good morning mga boss. Nag-home service si Boss Uy ngayon dito sa Parañaque. Dito kami ngayon. So, ang dami namin inayos dito sa BRB. Tapos, may reklamo si ma'am yung issue ng BRB dito. Alam nyo naman yun, di ba? Yung dito lumalampas yung mga tubig pag umuulan ng malakas. Ngayon, binaklas na namin to. Ayan. Tingnan nyo, oh, napakadumi. Mga boss, ayan oh. Tingnan ba yung sa loob? Napakadumi. Ngayon, imo-modified namin yan para hindi yung tubig dito, dire-diretso na siya hanggang dito. So, yun ang nasa video natin dati. So, ngayon, papakita namin sa inyo. Ayan. Modified namin yan para yung tubig hindi natutulo dito sa gilid. Bali, dito na siya dadaan. Ayan, nakabaklas na yan. Nakabaklas na rin yung isa. Ayan, sinot ng gamit. Dami kasi na ginawa dito eh. Ayan, nakabaklas na rin to yung kabila. So, gawin lang namin, pakita namin sa inyo yung actual mamaya kung ano yung mangyayari sa kanya pag naka... Ay, ito pala, may tubig kami dito. Pakita ko sa inyo. Ito, sample natin sa inyo ha, mga boss. Pakita muna natin sa inyo yung hindi pa natatabas yung modification na ginagawa namin. Ayan, pakita ko sa inyo. Sample tayo ng tubig, mga boss. Ayan, oh. Pag umuulan kasi yan, ganyan mangyayari. Ayan, nakita nyo dito. Ayan o. Ayan o. Maapaw yung tubig. Ito. Ayan. Ayan o. Ayan, ganyan ang nangyayari. Hindi siya dumidiretso dun sa... Ayun o, tingnan nyo, tuyo. Hindi siya dumidiretso dyan. Dito siya dumadaan. Ito, isa pa. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan o. Pero dito, wala. Ayan o. Diba? Ngayon, ayusin namin yan. Pakita namin yung video sa inyo mamaya. So, i-modified lang muna namin. Ayan mga boss, may tinabas na kami dyan. Naka-modified na yan. Ayan, nilinisan na lang ni Une para yung ng tubig dire-diretso saka wala siyang dumi. Sayang kasi nakabaklas na, syempre kailangan linisin na natin. Ayan. Tapos pakita namin sa inyo mamaya pag nasalpak namin yung pagkakaiba dun sa kabila kasi hindi pa namin tinabasan yun eh. Ito pa lang tinabasan namin, may inaayos kami dyan para pagkayari, mapakita namin sa inyo yung pagkakaiba. Ayan na mga boss. Ay, hinigpitan na lang ni Une. Okay, testing. Ayan. Sige, tubigan mo. Ma'am, ganito ah. Makakita namin sa'yo. Tagalin muna yung kwan. Yung... Yan, yan, yan. Tingnan mo, ma'am. Ayan oh. Oh, di ba wala na? Ayan oh. Tingnan oh. Ayan oh. Oh, wala nang tumutulo dito. Oh. Kalakas na niyan, ma'am. Oh. Buhos na yan. Tingnan mo. Dito na siya lumalabas ngayon. Ayan, mga boss. Ayan oh. Ayan oh. Okay, buhos mo lang. Ayan oh. Oh, di ba? Ayan ma'am, oh, tuyo. Oh. Tuyo na, mga boss, oh. Oh, di ba doon na siya lumalabas? Sa gilid. Ayan oh.
Oo, hindi kasi siya dumidiretso pag kuwan. Pakita mo doon sa kabila. Une, na. Try natin dito sa kabila. Dali. <laughs> Eto, dito. Try mo dito. Tamo, agos dito yan, ma'am. Sige, try mo dyan. No. Ayan, pakita natin. No. No. Ayan, sige. Ayan, no, bugs. Ayan, no. Tingnan nyo, walang lumalabas dito. Ayan, no. Ay!
Ay, yari ka dyan.
Sige. Yan. Ayan, oh. Oh, ganyan ang issue ng BRB, mga boss. Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Gumigripo. So, ayusin na namin to. Ganun lang din ang gagawin namin doon sa kabila. Parehas lang yan. Ayan, oh. Kita nyo ba yan, oh? Lakas ng agos. Ayan. So, ganun lang ang pag-convert ng mga yan, boss. Sa mga gusto magpagawa, available yan sa JLJ Car Accessories. Motomac Works. Ay, sa vlog natin yung JLJ Car Moto Vlog. Ayan. Punasan niyo na yung nakon doon. Nabasa. Tignan nyo dito, di ba? So, kakabit na lang yung takip niyan. Finished product na yan. I-modified na namin yung kabila. So, ayun si hey, tapos pakita namin sa inyo. Ayun, oh. Dami namin inayos dito. Naglagay pa kami ng dual color na auxiliary light. Tapos, full LED lahat. Tapos, nagpalit na rin kami ng cabin filter saka ng engine filter. Yan. So, thank you, thank you. Maraming salamat. God bless. Ingat. Ride safe. Okay, sample video tayo sa kabila. Okay. Naayos na rin namin to. Ayan, oh. Oh. Mas marami pang binubuhos na tubig si Unin yan, mga boss. Ayan. Oh, dito na lang siya dadaan, mga boss. Ayan. So, lahat dyan, pasok na sa loob yan. Okay, good. Sir. Finish product na. Yes, ma'am. Thank you kay ma'am. <laughs> Yan, regular customer natin yan sa Honda BR-V. Yan. So, thank you, thank you. Ride safe. Ingat.